Na yung mga hinayupak na K N P uh, nagpapasasa sa pera ng mga miyembro, eh, naku, maliligaw ka, Brad Daniel. Hindi naman lahat ng mga K N P inayupak. Ako, naniniwala ako sa puso ko. Uh, si Brad Rodel Mangiliman, ano yan? Uh, tao po ng Diyos yan. At kilala ng asawa ni Brad Rodel Mangiliman kung sino yung matandang lalaki na sinasabi ko na muntikan ng may ma-rape sa Brazil. Ayun, yun lamang po ang ano, yun lamang po ang masasabi ko ngayon, mga kapatid, mga kababayan na nakikinig, and sa mga other religion, alam ko po na nagkalat na yung mga video ko sa iba-ibang mga religious organization. Uh, ang masasabi ko lang po is uh, magkaroon tayo ng common ano, uh, common language. Is, ano yung common language na yon? Kung talagang lahat tayo, we are claiming that we are of God, practice what we, what we preach. Let us walk our talk. Unang-una, ang sabi ng Biblia, bago umakyat ang Panginoong Hesukristo sa langit, mayroon akong bagong utos na iniiwan sa inyo. Kayo'y mangag-ibigan sa isa't isa, gaya ng pag-ibig na iniibig ko sa inyo. Dinefine po ng Panginoong Hesukristo yung pag-ibig, kung anong classification ng pag-ibig na dapat iibig ng mga apostol sa isa't isa. Alin po yun? Pag-ibig na iniibig ko sa inyo. So, kung iibig tayo sa kapatid, sa kapwa, yung pag, kung papaanong inibig ng Panginoong Hesukristo tayo, ganun tayo umibig. Hinugasan niya yung paa ng mga apostol, nagpakumbaba siya. That is a form of humility. Hanggang sa mamatay siya sa krus, that is a form of ultimate love. Biruin mo, Brad Daniel, ah, nalungkot ako dahil alam niyo na, alam, alam po ng ano, ng, ng sambahay niyo yan na inaapi kami ng mga magulang mo, tapos kakampihan mo. Uh, hindi naman, sabi ko nga, hindi naman namin kailangan, hindi naman na kami naghahanap ng uh, i- i- igalang kami. Huwag niyo lang kaming babastusin. Okay na po yun. Actually, nagtiis nga ako ng more than twenty years without sahod. Wala nga akong, wala nga akong pag-ibig na, na contribution. Dapat ano yun, mandatory yun if you are employed. Tsaka S S S. Nag, nag-member lang ako recently before I, I came uh, abroad.
Uh, yun, uh, para sa future ko. Kaya doon sa mga member ngayon, it's about time na mag-ano po kayo, na mag-focus sa family po ninyo dahil uh, sayang po, sayang po yung mga iniaabuloy niyo ngayon. Nung pumbuhay si Brother Eli, lalo na during his uh, prime, uh, talagang nakita ko si Brother Eli, ano, uh, wala siyang wala siyang tigil sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos. And ikaw na po mismo ang nagsabi, Brother Daniel, uh, great power comes with great responsibility. Tandaan po ninyo, uh, absolute power corrupts absolutely. Tandaan po ninyo yan. Uh, kahit saan po yan, uh, hindi lang po yan sa government, pati po sa religion. Katunayan, pati sa religion, yung Israel, they have been corrupted. Nung namatay si kapatid na Perez, kung saan uh, kabilang si kapatid na Eliseo Soriano na kinilala nating sugo, yung mga namumuno doon, they, they have been corrupted. They have they were corrupted by by the by the power, by the by the money. Kasi maraming pera talaga sa religion. Biruin nyo, isang singsing lang nagkakahalaga ng sixteen million. Isang singsing pa lang po yun na iniwan po ni Brad Eli. Nasa isang apo po yun. Eh, napakaraming singsing po. Singsing pa lang po yun, ha? Eh ano, an, uh, papaano na po yung mga bracelet, yung mga necklace, yung other form of